Magandang araw, madlang people! Sa araw na yan, dumayo tayo sa barangay hall ng Barangay Dahay dito sa amin. Kasama ko si Kuya Janjan at A J. Kung nakikita nyo sa kabilaan, no, greener na greener. Kasi ang isang resources namin dito guys sa aming lugar is palayan. So palay po yan sa kabilaan at mais ang isa pang resources at madami pa. No, ang sarap lumanghap ng sariwang hangin kasi makikita mo na napakalinis ng lugar kasi greener na greener sa kabilaan. Yan po ang aming Barangay Dahay, Surallah, South Cotabato. So malapit na po tayo dito sa kung saan ako nag-elementary. So kung nakikita nyo, itong red arrow, dyan po ako nagtapos ng aking elementarya. Naglalakad lang po ako niyan pauwi sa aming bahay kasi malapit lang naman. So dito na tayo, malapit na po tayo sa Barangay Hall. I-welcome ko po kayo dito sa aming Barangay Hall ng Barangay Dahay. So hello everyone! Welcome Barangay Hall ng Barangay Dahay. Kung nakikita nyo, napakalinis ng uh, lugar patungong Barangay Hall. Ganyan talaga pag probinsyano. Bakit pumunta ako dito ngayon? Dahil mag-witness po kami ng basketball ni Kuya Jimboy kasi anniversary ito ng barangay. So may pa-basketball sila at championship daw ang labanan. So madami na rin ang uh, pumunta para mag-witness ng basketball. So sa oras na yan, kuha po tayo ng viewing uh, dito sa labas, no? At uh, madami na rin mga sasakyan ang nakaparada sa labas. At uh, papasok na si Kuya A J kasi maya-mayat na mag-uumpisa na ang basketball. So yan, madami-dami na ring tao na andito sa loob, nag-aantay sa oras ng sagupaan ng championship. So nakahanda na ang mga manonood at ang mga referees. So antay rin tayo. So habang nantay tayo, kasama ko si Kuya A J, shout out muna tayo sa followers at non-followers ko across the globe. Thank you for watching guys. Have a great day. Bye!